Yehey! Makarigo ang bibi namo! Yay!
Hello!
Yuhuu! Nagkakarigo na namon, bibi!
<laughs> Yay!
Hello! Hello! <laughs> First time magkarigo sa bibi namon. Uy, Kuya King.
Uy, na si Kuya King.
Hello sa iyo!
Hello!
What's up mga ka-guys?
Hindi ako sa paglangoy.
Hindi, ang paglangoy mo. Ay, oo. <laughs> Oo, maramon. Pero si Bibi, maramon liyada maglangoy. Hana, langoy na daw.
Yay!
Ang kakabag na daw. Uy, hala, nakakuan. Mas gad.
Mas gadise.
<laughs> Mas garon, Bibi. Agto. Wala na kay naglalag. Naglalag ba? Bibi! Nag naglangoy-langoy ng bibi na mo. Naguyag-uyag na.
Yay! Dili sa gada.
Yehey!
Diyan.
Oh, ada na malangoy ng bibi na mo, no? Bibi, langoy na, langoy, dali. <laughs> Langoy na, langoy.
Hello, maaram siya.
<laughs>
Oh, lutaw siya, day. Oh. <laughs> Lutaw siya.
Asga, marayot maraw to ng rami.
Kaya na?
<laughs> Maraw to ng rami.
Okay na.
Humana. Humana kami magkarigo kayo. Gimpipinit ng bibi na mo, no?
Tago, di ka lama.
Kundi rin na, no?